Ay, teka, teka. Ay, flat. Saan ka pa niyan? Saan ka pa niyan? Ha? Tulak na kita. Suot mo ang helmet mo. <laughs> Kanina ka pa nagtutulak? Ah. Kaya tulak natin.
Gabi na noon, habang itinatahak ko ang kahabaan ng Marcos Highway, may nadaanan tayong isang kuya nagtutulak ng kanyang motor. Kaya hinintuan natin ito at tinanong baka tayo'y makatulong.
Saan ka pa ba nauwi niyan? Saan ba yung La Colina? Sumulong? Sa? Ah, papasok ka dyan sa may papuntang Antipolo. Sige, sige, hatid kita.
At yan nga, hinatid ko na siya kahit hindi pa yan ang daanan natin, pero pwede naman tayo lumiko sa bandang dulo para lang hindi na siya mahirapan pang magtulak ng kanyang motor.
Ay, liliko ka dyan sa kanan. Sige lang.
A few minutes later.
Malayo pa ba doon? Hatid na kita. Ha? Ah, pababa naman dyan? Pero malayo pa yon. Oh, sige, sige. <laughs> Okay. Ingat. Ay, teka, teka. May sticker ako dito eh. Bigyan kita. Para makilala mo naman ako. Yan. Ano yung pangalan mo? Pwede natin i-upload to? Ah, sige, Raji. Eh, ingat, ingat. Oo, ingat. Ah. Okay, ingat. Ayun, shoutout kay Raji, no. Dito na siya. So tayo, doon na lang tayo sa may Blue Mountains liliko. Ay, maihatid lang natin siya rito. Malapit na lang naman na daw eh. At saka dito kasi pababa naman daw. Ah, nakapasok rin ako dyan sa iskinita na yan. Puro nga pababa dyan. Oh, so hindi na lang natin pinilit. So dito na lang natin siya dinrap sa labasan. Nawalan daw ng kuryente yung motor niya. Kaya siya nagtutulak. Nadaanan lang natin doon kanina sa may Marcos Highway. Alright, so hanggang dito na lang po muna ang maiksi nating video mga kapatid. Ito yung lingkod, signing out. Babu!